Chikatezz today.
Dumalo si Barbie Forteza sa pagbubukas ng Posh Nails sa Pasig, at agad siyang naging highlight ng event. Simple pero elegant ang kanyang presence, low-key pero loaded, gaya ng signature Barda vibe. Napansin ng fans na mas fresh at glowing si Barbie, lalo na pagkatapos ng kanyang recent trip abroad. Walang grand announcement, pero ramdam ang star power. Para sa mga fanay, bawat public appearance ni Barbie ay may silent signal, lalo na't kasabay ng mga low-key sightings ni David Licauco sa ibang events, hindi lang simpleng mall event ang tingin ng fans. Ang kanyang pagdalo sa Posh Nails opening ay nagiging clue na siya ay back in the scene, handa na ulit sa mga ganap, at posibleng may silent coordination sa Barda timeline. Hindi loud ang Barda. Wala silang sabay na posts o public reveal. Pero bawat tahimik na appearance, bawat low-key move, ay nagiging loaded clue para sa mga fans.